Lalo nilang mahalin ang kakambal ni Eliana.
Kim!
I love you too!
Kim, Kim, marami nagko-compare sa'yo kay Louise delos Reyes. Diba, na nagsimula rin sa isang afternoon soap,
Mm.
Oo.
tapos naging successful, tapos prime time na ngayon.
Oo.
Mm-mm.
Ah, may nararamdaman ka bang pressure?
Ah, nape-pressure din po ako kasi, ah, oh, wala naman po.
Is there rivalry? I just wanna get that out of the way.
<laughs> Pero nape-pressure ako. Pero kasi po, um, si Louise po kasi, um, alam mo naman po natin yung mga pinagdaanan niya from j- afternoon prime, ngayon prime na po. Kaya I'm flattered to be compared kay Louise po.
Okay. Pero kayo ba ni Louise, are you friendly towards each other or do you ignore each other in the hallway?
Ay, okay naman po. Okay naman po kami. Nagkakasama po kami sa Party Pilipinas.
Okay, so okay kayo.
Okay naman po.
Okay.
Ignore talaga.
<laughs>
Ignore talaga. Well, thank you very much.
And congratulations!
Maraming salamat. Congratulations, Kim.
Ayan, thank you!
Please invite everybody.
Yes. Sige. I-promote na natin ang iyong bagong show.
Thank you! Ayan, mga kapuso, ini-invite ko po kayo manood ng Kakambal na Eliana. Bukas na po yan pagkatapos po ng Bukod Kang Pinagpala. Samahan niyo po ako bilang si Eliana na makahanap na magmamahal sa akin at tatanggap ng walang pagbabalat kayo. Ayan, thank you po.
Yes. At uh, Miss Reg, ang kakambal ni Kim dito, ahas.
Thank you. Ahas. Isa po siyang Mexican king snake.
Ah, hindi naman pala masyadong dangerous.
Nakita ko yung ahas kanina sa Party P.
Oo.
It would make a really nice belt.
Yeah, and bag.
<laughs> Yeah.
Not to <laughs>
Pinagdiskitahan yung ahas eh.
Yes, pinag-discuss.
Uh, again, Kim, congratulations.
Yes, thank you.
Congratulations sa'yo.